So ayun guys, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, ituturo ko sa inyo no, kung paano nga ba mag-register at activate ng Talk and Text SIM card ngayong twenty twenty-five. So kung paano yun, simulan agad natin pagkatapos ng intro na to. Una muna guys, no, dun muna tayo sa mga dapat tandaan bago mag-register ng Talk and Text SIM card. Una guys, no, mas maganda na i-turn off nyo muna yung cellphone nyo bago nyo i-insert yung bago nyong Talk and Text SIM card para mas maayos yung connection ng SIM card natin. Pangalawa guys, no, kapag ka na-insert nyo na yung SIM card nyo, no, make sure na meron kayong signal. Ayan, makikita nyo naman yung sa may bandang taas ng phone nyo. Ayan, para ma-receive nyo yung O T P, no, yung one-time PIN. Kasi kailangan yun kapag ka nagre-register tayo ng SIM card natin. Pangatlo guys, no, dapat meron kayong internet connection. Kung wala kang wifi, ayan, pwede kang maki-hotspot sa kaibigan mo or sa kapamilya mo para magkaroon ka ng internet. Kapag ka wala ka namang hotspot, ayan, pwede kang gumamit ng ibang phone, no? Yung phone ng kapamilya mo, no, para ma-register yung SIM card mo. Basta meron siyang internet at nakaka-connect doon sa website ng Smart. Tapos ang last guys, no, kailangan meron kang I D. Ayan, dapat yung I D na gagamitin nyo, no, merong picture nyo, no, para maayos na makapag-register ng Talk and Text SIM card. Ngayon, pumunta na tayo doon sa website nila para mag-register ng Talk and Text SIM card.
Bali, ang una, pupunta kayo sa simreg dot smart dot com dot p h na link or website para makapag-register ng Talk and Text SIM card. Tapos, ibabrowse nyo lang siya. Ayan. Makikita nyo ngayon yung start your registration here. Ayan. Sa part ng enter mobile number, ayan, dyan mo ilalagay yung Talk and Text SIM card mo na i-register. For example, ayan. Kapag ka maglalagay ka ng Talk and Text SIM card number, mag-start na kagad kayo sa nine. Tapos, sa may bandang baba nun, ayan, click mo lang yung box. Ayan. Pag click mo yung box ngayon, magi-green yung send O T P, click mo lang yung send O T P para makareceive ka ngayon ng one-time PIN galing Smart. Tapos sa part na to, dyan mo ilalagay yung O T P na na-receive mo. Ayan, kapag ka nalagay mo na yung O T P, click mo lang yung verify O T P. Ayan, tapos ito ngayon yung lalabas, click mo lang yung okay. Ayan. Tapos ito ngayon yung lalabas, ayan, merong four steps. Ang number one, customer information. May bandang taas, type of registration. Ayan, click mo lang yung drop down.
Tapos pipili ka lang kung ano bang klaseng type of registration yung gagawin mo. Ayan, sa part ko, no, for example, I'm registering a newly bought SIM. Bali yun yung gagawin ko, no, kasi bagong bili yung talk and text na SIM ko, kaya ang pipiliin ko, I'm registering a newly bought SIM. After nun, sa part ng nationality, ayan, as is lang siya na Philippines. Hindi nyo na yan babaguhin. Sa may part ng I D card, ayan, click mo lang yung drop down. Diyan kayo ngayon pipili ng I D na gagamitin nyo sa pagre-register. Ayan, yan nga pala yung list ng mga I D na pwede nyong gamitin. Para meron na kayong idea. Ngayon, ang gagamitin ko, yung T I N, Taxpayer Identification Number. Ayan. After nun, I D card verification. Bali, kiklik mo lang ngayon yung take photo. Ayan. Kapag ka lumabas to, click mo lang yung allow while visiting the site. Tapos ito ngayon yung lalabas sa may part ng box, dyan mo ngayon itatapat yung I D mo. Tapos click mo lang yung blue sa baba. Ayan. Tapos click mo lang yung submit sa baba. Ayan. Tapos ito ngayon yung lalabas, scan face. Para ka lang dito magse-selfie. Sa may bandang baba, click mo lang yung scan face.
Ayan. Tapos ito ngayon yung lalabas, your I D was successfully scanned. Click mo lang yung okay. Tapos after nun, no, mapapansin nyo na yung part ng I D card, first name, middle name, tapos last name, pati birthday, ay automatic na na nagkaroon ng details. Hindi mo na siya kailangang isa-isahin na fill upan. Kasi automatic na nalalagyan siya ng details after natin i-take yung photo ng I D natin. Bale sa may bandang baba nun, yung part ng sex, ayan, yan na lang yung lalagyan natin ng details. Tapos click lang natin yung drop down. Tapos mamimili ka lang. Ayan. Ngayon kapag okay ka na dyan, na-double check mo na yung details, pwede mo na i-click yung next. Pag click mo yung next, ito ngayon yung lalabas, address information. Dito mo ngayon ilalagay yung present or official home address mo. For example, ayan. Bale example lang yung details na yan para meron kayong idea. Ayan, sa part ng house and lot number, dyan mo ilalagay yung block and lot mo kung meron. Ayan. Tapos sa part ng street, dyan mo ilalagay yung street nyo. Ayan. Sa part ng village or subdivision, kung meron lang naman, dyan nyo ilalagay yung name ng subdivision nyo or nung village. Ayan. Sa part ng unit, floor at building, kahit wala kayong ilagay dyan, okay lang. Bale sa part ng province, ayan, may drop down dyan. Ayan, bale pipili lang kayo dyan kung saan ba kayong area. Ayan, for example, Metro Manila ako. Hanapin ko ngayon yung Metro Manila. Ayan. Tapos sa city municipality, ganun lang din, hahanapin nyo sa drop down yung city nyo. Ayan, for example.
Ayan. Tapos sa barangay, ganun din, hahanapin nyo lang yung barangay nyo. Click nyo lang yung drop down. Ayan. Tapos sa part ng zip code, ayan, automatic naman yan na nadedetect ni Smart, no? Ayan, hindi mo na kailangang i-search or hanapin yung zip code nyo kasi automatic yan na nadedetect ni Smart. Ayan, bale example lang yan details na yan para meron kayong idea. Ayan, tapos sa may bandang baba, no, mababasa nyo, alternate contact information. Ayan, pwede kayong maglagay ng alternate contact number, tapos email address. Pwede kayong maglagay ng details sa part na yan, pwede ring hindi, kasi yan naman ay optional lang. Ngayon, kapag ka na-double check nyo na yung details, click mo lang yung next. Tapos ito ngayon yung lalabas, summary. Ayan, sa part na to, no, i-double check nyo lang yung details kung tama ba at kompleto. Tapos sa may bandang baba, no, mababasa nyo, I hereby attest that I personally accomplished the registration. Ayan, yung part na yan, yung may box, check nyo lang. Ayan. Tapos sa may bandang baba, mababasa nyo, would you like to personalize your smart experience? Yung box na yan, optional lang yan, no? Pwede nyo i-check, pwedeng hindi. Bale sa example na to, no, hindi na natin yan i-check. Ayan. So, click nyo lang yung submit. Ayan. Tapos ito ngayon yung lalabas. Congratulations. Ayan, you have successfully registered your SIM. Ayan, you will receive a welcome S M S once your SIM is fully activated. SIM activation is within twenty-four hours. Tapos sa may bandang baba, no, andyan na rin yung SIM registration application number. Mas maganda na screenshot natin to, no, para may copy tayo ng registration application number. Ayan, nakatunayan na tayo ay nag-register na ng T N T SIM card natin, no, or Talk and Text SIM card natin. Bali, ganun lang kadali mag-register ng Talk and Text SIM card natin gamit ang cellphone natin at yung website nila. And after nyo mag-register ng Talk and Text SIM card nyo sa website, ayan, makakareceive kayo ng text message galing Smart. Ayan, bali yan yung text message na marireceive nyo. Tapos makakareceive din kayo ng text message galing Talk and Text. Bali yan yung example ng text message na marireceive nyo sa Talk and Text. Kapag ka na-receive nyo na yung text message na yan, pwede nyo nang gamitin yung free three gigabyte data, ayan, for internet, plus three gigabyte for TikTok. Ayan, tapos meron din kayong ten minutes calls, ayan, plus one hundred text for three days. Tapos nun guys, no, sinubukan ko nang mag-text, ayan, internet, ayan, calls, at lahat yun gumana. Ayan, nakareceive na rin ako ng text message, tapos nakakatawag na rin ako. Ibig sabihin, registered na at activated na talaga yung SIM card ko sa Talk and Text. Ayan, bali ganun lang kadali mag-register at mag-activate ng Talk and Text SIM card natin ngayong twenty twenty-five. Kung meron kayong question, no, i-comment nyo lang. Ayan, at susubukan natin sagutin yan. So ayun guys, no, sana nagkaroon kayo ng idea at panibagong impormasyon sa video na to. At sana suportahan nyo itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. So ganito na lang muna, ingat kayo palagi and peace out.